Ito yung official result po mga boss na pagkasunod-sunod ha. Okay, 165 sa alas 2 man siya, 165. Okay, so ito napakasimple lang mga boss. Ito ha, pagkuha natin mga boss ng 8, no? Sa pagkuha ko dito ng 8 mga boss, may highlights po ito nga 591. Sa resulta po ng 480 mga boss, so minus 3 po ang ginamit po. Ang 5, 2, ito o, 2 oh. Ang 9, 6, 8 na ko na probables oh. So ang minus 3 ng 591 is 268. Sinulat ko na oh, sa alas 5, 8. Di ba? Assume natin may 8. Next naman mga boss, kung bakit ako kumuha ng 0. Napaka best number po natin si 0 mga boss. Hindi siya mag on the spot sa alas 2, possible, no? Sa alas 5 siya. 4, 8, 3 po yung 483 sa minus. Ha? So ang minus 3 po ng 483 mga boss is 150. Okay, so meron na tayong 1. Ito yung 1 mga boss ha. Kaya nga po siya ng doble 1 mga boss oh. 1, 5 at 0 mga boss. So, di ba? So, ang 483 mga boss, ang minus 3 ana, 150. Oh. Kaya nga po tayo may probables na 0. 100% na possible siya mag-risk kung hindi sa alas 2, alas 5. So, meron na tayong probables mga boss na 80, no? Kaya tayo nagpamiring mga boss na 80 at 40. 80 at 40. Nag-start tayo kanina sa 5 sa 591, mag-i-end din po siya mga boss sa 5 din. Okay, kung bakit ako kumuha ng 4. So, ang 547 mga boss, muna siya ha, 547 ha. Ang minus 3 ana mga boss, pang last final combination po natin is 547 is 214. Tama? O, diba? Ang 5, 2, ang 4, 1, ang 7 naman is 4. Okay, so dako kaya tatay may probables tayo na 4. So, ayan po ang ating last winning number na 4. So, ang 547 mga boss sa minus 3 ana is 214. Okay, so nandito yung 2. May 1 tayo dito sa 1165 mga boss. Kaya nga nagtatlo yung 1. Gagamitin natin si 1 at magkukuha tayo ng isang numero para makumpleto si 4. 214, di ba? Lahat po dyan gumamit ng minus, hindi po dyan plus. Okay, so 547 is 214. Oh, ito na siya mga boss, oh, 214, oh, 214. 4. Ito na yung 214. Oh. So, resulta, 084. Bali lang. Okay, bali lang. Di bali, kahit bali pa naman tayo ng rumble.